Hello, mga katitahons. Early birds kami ng batang makulit niyo mo ngayon. Monet, vlog the happen. Bang kang anak ang alwa. So, o ito na po, kahit na kaming kadanon, nigit dimdam yun naman eh, po, impensan ko ano kalwati, kalwat, isabi alas 8, mila ko kami, alas 10 no. at tapos dapat yung sakin, may itang sakin na, no? o nga nang inang milyari, may tricycle kami nga, eh, oras papunta kayong bekurat, king wami pa mo yun yung Montero, Diyos ko, apu ko. So, guys, ayan. Papunta kami King Toyota San Fernando, Pampanga. Kanino ya kaya sa kening kaya kaming kwanan? Diyos ko, baka kakuya. Abangan nung kanino ya yung sakin. Puta ka, kuya, kaswerte ko naman. So, ayan, sempre kasama namin si Madam Kengkeng, Madam Nerlich. Tsaka si Madam Audrey. So, di ba Kalinis ning Toyota San Fernando. So, no ka, rin ka pa. Nung nga Kenny. Kenny pa rin, syempre. So, ayan. Maglawe-lawe kukunwari. At yun pang free cafe at free juice. So, san ka pa? Syempre, Kenny ng Toyota San Fernando Pampanga habang panayan mio ing saken Sempre maglawe kami nga liwang sakin po to makapagpalwal ko muna man oras sa ini na liwang sakin o yan o kasanting na naman yan ba? Diba? kuling red pero ita burika naman tang yellow ito we go pwede na ka na ako ito. Malay mo, apin pala yung ito. So, ngayon, abang mani kami, yung kami. Lailada kami kay VIP. So, ana kami ka VIP ken. Pwede kang matuto. So, ayan, malapit na kami keng katotohanan. E Explain na na yung bayaran na yung na pensa, ko. Kaya yung... Matuhanan. Yung susaliwan mi, yung release mi, kayaya, ang Donya Nerlia, tsaka ang Donya Keng Keng So, ayan, malapit na malapit na kami, new car release, sana. Basaya po ita. So, Shout out po <laughs> kang Sir Edward David. Thank you po kang smooth and fast transaction. Pagpubisa kayong saling bayong sa Kem from Toyota. Ayan po, bantunan niya mo po Sir Edward David. Ano po pong kabait. Mabait na mabait ya po. So... Ayan, at yun na kanina naman kayong VIP room. Ano kaming sine? Channelin ba Malapit mineng akit at asulya pa ni Insa Ken o yan na po pinagpirma na na po bayaran o tama 1, 2, 3 pinsan ko eh channel in so yan ni sir Edward po pagtunan niya po sir Edward David pagmunta kayo Toyota Sigurado nga si Kaswan na kayong masalese. Eh is my entry push start. So, 360 camera. Yeah. Ay, din ng halos uh, safety sense. So, ang mga Oy na guys, at yun na kami kayong katotohanan. Totong tutunay ni Araki Ivelos Toyota. Yan na guys, pwede mo nang iuli in sa Pearl White siya in kule na diba bonggaya. Kaso siya na datang ne. Disclaimer po, aliyan po ka ako yung sakyan. Kanya pong pinsan ko, karidara ke po. Masaya ko po para krelo. So, yun yun Ngayon ni po yun ako, wag ako pa video-video. Wala ko pa pong sariling sakyan. May video video ko sa mo so, po. Kasanting na po, nete-demo na ne po ni. Kakong king. Pinsen ko kasi po yung mag-drive ken, E eh, po biyasang mag -bike. Pero, o yan, natin yung four wheels. Minuna pa may pa four wheels ka ako, kapos eh, mag biasang mag-drive bike Yan! Thank you, Toyota, for fast transaction. See you in 25 years. Sana po next year na, ne, tinan ako din, praying for that. So, ayan, may pag-demo no po, Ken. O, di ba? Ka plastic na pa ba yung bayuya po? Bayong bayuya pa, bayo pa, bayo pa yung sakin. Ano po ka social? Ken kilubian maluwalas siya po. So, may syempre, eh mawala yung pamangan kaya kami. O, yan. Eh, pag din na kami pa. Syempre, limawala yung picture-picture. Thank you guys for watching. Bye!